Lasang chocolate. Ito, isa pa, isa pa. Mmm, sarap. Masarap din palang kumain ng maingay yung paligid, ano? Yung tipong nagsisigawan na sila tas ikaw kain ka lang ng kain. Good day mga idol, nandito na nga pala kami uli sa Good Pastry Cafe B F. At titikman namin uli yung pastry na hindi namin naabutan nung nakaraan.
Wait, wait pa natin yung lalabas.
Pipila ka?
Wait pa natin yung ilalabas.
Eh, nakapila yun eh.
Oo nga, dito kasi ilalabas ito.
Ah, may lalabas pa daw? Magre-refill pa sila?
Baka muna.
Ayun, at magre-refill pa nga daw, sabi daw kay Chang. Kaya waiting kami. At ayan o, nakikita nyo, wala na halos laman yung kanilang ano, estante. Ito yung gusto kong kunin, no? Yan o, yung parang buko na yan. At nandyan nga sa taas yung kanilang iba pang menu. May mga pasta, drinks, coffee at iba pa.
Uy! Oh, matigas siya.
Ito talaga yung gusto ko, yung hawak ni ate, yung parang buko na may strawberry sa taas. Ayun, no, si kuya rin meron, no. Buti pa sila, nauna sila. Ganito pala idol yung pagbukas ng estante nila. O, ayan, pipindutin nyo lang, tapos bubukas na siya automatic.
Uy, galing. Isa pa.
Ayan, apat na pinto. Tapos pag isasara, pipindutin ulit. Ayan, napakahusay.
Wow! Automatic.
Ito palang nakukuha namin, no, chocolate croissant. Antay pa kami mag-refill. At ayan na nga si ate. Ayun, ngunit ang inilabas niya ay isang Oreo. Oreo croissant ba yan? Hindi ko alam kung anong tawag eh. Parang ano siya, Oreo. Ayan, nilalagay na niya. Sana at maglabas pa ng iba pa. Please, please, please. Nainip na ako.
Failed ako dun, no? Sa parang buko. Yun yung tinatarget kong ilabas eh. Wala na daw. Hindi na maglalabas.
Sold out.
All out na. Mukha pa namang masarap oh. Naunahan tayo.
Ayan mga idol, nakakalungkot mang isipin pero wala na daw ilalabas. All out na, kaya ito nagbabayad na kami ni Chang.
Cafe Americano.
Kape Americano.
Oh, here, hot.
Alright, punta na kami sa dining area ni Chang. Let's go. Number thirty-seven yung aming order. Opya, nahirapan pa buksan si Chang. At ayan na si Kuya. Hello!
Wow! Dito na.
Alright. At ayan na nga, maingay sa paligid dahil sa mga kids na naglalaro at yung kanilang mga magulang ay nagpi-picture-picture. Ayan, number thirty-seven nga kami. Ayan, pagmasdan natin yung paligid, ayan, mayroon siyang mga May malaking isda, isang whale. Yan, whale. Galing. Para tayong nasa loob ng isang malaking aquarium habang kumakain ng mga croissant. Ayan yung mga batang kukulit, oh. Ang iingay nila. Ayan yung mga maliliit na isda. Ayan, oh. Ganda, di ba? Astig! At ito na nga mga idol yung aming order. Tatlo lang yung aming nakuha. Ayan na lang yung aming napagpilian at isang coffee syempre. Meron tayong coffee. Hindi mawawala yung coffee. Favorite nating mag-coffee. At ayan na si Chang, babanatan niya na yung chocolate cheese tart. Ayan. Sarap ng pagkakanguya, oh.
Sarap.
Ang sarap nga mga idol. Sarap. At ito, ako naman, babanatan ko na tong chocolate croissant. Ayan. Um, mahirap siyang kagatin ha, malaki. Kailangan mong ibuka ng husto yung bibig mo. At okay naman siya, masarap. Lasang chocolate. Ito, isa pa, isa pa. Mmm, sarap. Masarap din palang kumain ng maingay yung paligid, ano? Yung tipong nagsisigawan na sila, tas ikaw kain ka lang ng kain.
Uy. Mm, laking kagat. Malambot yung loob, no? Malambot yung loob.
Sige, at kain lang kami ng kain, Chang, habang maingay yung paligid. Bahala kayo dyan, magsigawan kayo, magpatayan kayo, basta kami kakain kami.
Tikman naman natin yung pasta. Carbonara to. Ito naman. Parang ano, uy. With strawberry. Mami. Mami. <laughs> Laki. Laki. Sarap. Ako naman.
Alright, itong Oreo naman, Oreo. Oreo. Sarap. Kuha na pa ito. Puro icing. Mmm, sarap. May palaman pala sa loob eh. Kala ko, sa gilid-gilid lang eh.
Sarap.
Ha?
Yung
Eh, may laman sa loob? Buka, buka mo nga.
strawberry.
Ah, meron din.
Ah.
Ang galing nito. May, may palaman pala sa loob. Kala ko sa ano lang.
Hindi pala malungkot. Mukha kasi malungkot eh, no?
Kala ko choco, choco ano lang. Meron pala siyang mocha to, no?
Chocolate. Chocolate macaron. Kasi dark yun sa labas.
Chocolate macaron to?
Ito naman, ma- mara- marami naman sahog. So, okay na rin. Hindi tayo mag-dinner, ah. Ha? Ha? Baka magyaya kasi mag-dinner.